Matapos intensyonal na bangga-banggain ng China Coast Guard ang BRP Teresa Magbanua, nababahala na pati ang Amerika na baka anytime umatake ang China sa West Philippine Sea. Gaya ng naunang babala ng China's Defense Minister, gagamit raw ng military force ang PLA Navy warship pag hindi winidraw ng PCG ang ating barko. Pag nagpumilit pa raw ang BRP Teresa Magbanua na maglagi doon, maghanda-handa na raw tayo sa posibleng mangyari. Yan ang pahayag ng China ang pinalagan ni US National Security Advisor Jake Sullivan. Pag tinangka raw ng China ang palubugin ang barko ng PCG, mapipilitan ang Amerikang manghimasok sa gulo at i-apply ang Mutual Defense Treaty. Di na raw kailangan ng permiso ng AFP. Gaganti ang Amerika nung naayon sa batas. Makailang ulit na rin kasing tinanggihan ni AFP General Romeo Brawner ang alok ng Amerika.
We also have made very clear that our Mutual Defense Treaty applies to public vessels, including Coast Guard vessels that are operating in the South China Sea and in other waters. It also applies to aircraft, for that matter. So the PRC well understands the long-standing commitment the United States has under its Mutual Defense Treaty to the Philippines, and the Philippines well understands that we have an ironclad commitment to support them in their lawful exercise of their rights, their maritime rights.
Inakusahan naman ni Chinese Ambassador Huang Xilian ang Amerika at iba pang mga bansa na itigil na ang pagsuporta sa iligal na gawain ng Philippine Coast Guard. Kaya raw yumayabang ang Pilipinas eh, inuudyukan ng Amerikang palalain pa ang mga sitwasyon. Pero di lang naman Amerika ang kumundena, pati ang Japan nagpahayag na rin ng suporta. Kahit ang Taiwan na kaaway rin ng China, pumalag na.
The United States and some other forces push nothing but chaos in the South China Sea and keep stirring up trouble in this sea area.
Nananalangin pa nga ang China na sana daw wag nang makisali sa gulo ang hindi naman makakasali. Wala raw tong naidudulot na maganda.
I hope that regional countries will maintain necessary vigilance against such evil claws behind the scenes and hold the initiative of maintaining peace and stability in the South China Sea in their own hands.
Ano kayang magandang gawin dito sa Chinese ambassador ano? Pero kahit anong panawagan pa ng China na wag manggulo ang US, handa ang Amerikang depensahan ang Pilipinas. Ang tanong, handa ba kaya ang mga Pilipino kung magkakagulo na? Kayo, handa ba kayo? I-komento sa baba ang inyong saloobin.